Hello guys, ayan, may apat tayo itong hamburger. Nagpapainit din tayo dito ng kawali. Gagamit tayo dito ng mushroom. Tinapon natin ang tubig. May dalawa tayo ditong sibuyas, bawang, bahala na po kayo. At itong sibuyas na aray sa atin ay atsara. Sasamahan ko, bahala na po kayo. Hindi ko alam kung anong tawag sa lutong aray. Basta siya igigisa ko. Guys, maglalagay ako ng kaunting olive oil kasi yung ating kawali hindi nakagandahan. Ay didikit ang aking hamburger. Kaunti lang. Itong ating hamburger po ay idadarang ko lang siya ng kaunti. Sana huwag kang mabasira kasi hindi maganda yung aking kawali. Kabi-kabila, dito ko na rin sa lulutuin. Los, tabi niya rin ito. Tabi ko na siya. Sana durog. <laughs> Sana durog na. Oh! Wala. Konti lang. Huwag kang hindi siya ma. Okay na yung ating hamburger. Tatanggalin ko naman siyang isa-isa. Tanggal ko na yung ating hamburger. Dito ko na rin siya lulutuin sa ating pinaglutuan. Lagay ko itong sibuyas at bawang. Transparent lang. Okay na yan. Sabay na natin ang bawang sibuyas pala po. Ay nako, lagi nang mali-mali. Pinagsabay ko na yung sibuyas at bawang. Okay na po yung ating sibuyas bawang. Lalagay ko ang mushroom. Yung ating pong hamburger, ano po yun? Hilaw pa. Dinarang ko lang po kabi-kabila. Sasabay ko na po aring ating sibuyas. Inaingaw daw, masarap daw. Okay. Yan ang aking bersyon ng hamburger. Maglalagay ako ng kaunting toyo. Depende po yun sa inyong dami ng isasabaw. Siguro ito yung mga 2 kutsarita. Ito ang ating toyo. Ilalagay ko na siya. Haluin natin. Sa isang banda, gagamit dito tayo ng kaunting harina. Kumuha po ako ng mga isang kutsaritang harina. Maglagay ng tubig at itong gagamitin nating pampalapot para masarap. Ilalagay ko po yung aking harina pero sasalain ko at baka may buo-buo pa. Ayun, sabi na nga sa hula at may buo-buo, kulang ang halo. Haluin natin are. At maya-maya ilalagay natin yung ating Hamburger. Ano na, okay na yung ating inilagay na pampalapot. Ngayon, siyempre, luto na yan. Lagay natin to, ating hamburger. Ito, mga 2 minutes na lang at okay na yan. Kasi nadarang natin ang kabi-kabila ay nag-us-usan. Nadry na natin. At pasisingawan ko lang siya. Yan guys, ito na ang ating nilutong hamburger na may sibuyas at mushroom. Bahala na po kayo kung anong pangalan na rin. Hindi naman burger steak at nilagyan natin na rin. Bahala na po kayo. O siya, sige. At tayo kakain na. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po. God bless.